Ayan mga kaabos. Magandang hapon na naman sa ating lahat. Ay, gabi na pala dito. Alas 7:35 na mga kaabos. Eh, panibagong vlog na naman namin ito sa aming pag-exercise. At ayan, muli namin ibabalik ang aming pag-exercise kasi sinabihan siya sa mediko umaga at hapon daw. Obliga talaga si Kaabos na maglakad-lakad. Eh, mabuti na rin yun para mapagod ng konti at makatulog ng mahimbing. Ayan mga kaabos, dito kami ngayon sa dating gawi. Pakakainin namin yung mga ano, yung mga pato. Dati namin inaalagaan. Pag meron kaming ano, tinapay na sobra, lalo na pagbahaw na hindi na makain, eh, binibigay namin. Ngayon, yung sa ngayon, ito ulit kami. Bumili na nga lang. May bigas dyan dong. Ibigay mo na yung bigas sa mga ano, kalapati. Ito, yung natapon nga bigas ni ano. Ayan. Ayan. Bibigyan namin ng ano, sa bagay ngayon, namamahinga na yung mga ano, oras na binigyan namin yan, magsisipagdatingan yan mga kaabos. Kasi alam na alam nila nga meron nagbibigay sa kanila ng pagkain eh. Lagay mo na lang yan dyan, isabol. Ayan mga kaabos. Alam mo, ang daming mga kalapati mga kaabos, nag-aabang din na mabigyan. Ayan oh. Ayan sila. Doon, doon sa ano, yan. Yan mga kaabos. Yan, sama-sama. Ayan. Nagsalin ako ng bigas, natapon sa sahig. Ayan, dinakot ko na lang. At para mapakinabangan, ipakain na lang namin sa mga ano, sa mga ibon. Yan, tingnan mo mga kaabos, oh, alas 7:35 na. Nagsipagkain na naman. Ano, tapos ngayon, tingnan mo ha, si Kaabos naghahagis ng pagkain dito. Ayan oh. Ayan. Lapitan na ngayon. Imbes na nandoon na sila, namamahinga. Mag-ano yan dito, pupunta. Ayan, padami na padami na sila. Ayan mga kaabos, oh. Ayan, may padating din nanay at anak. Ayan. Tuwang-tuwa sila mga kaabos. Imbes ano na sila eh. Pupunta na sila sa kanilang tulugan. Ayan. Pati mga kalapati nag-abang sa amin. Mga kaabos. Ayun. Mamaya tatawag pa yung mga yun. Ayun, tingnan mo, nagliparan na oh. Ang iba. Ayan.
Ito mga kalapati, dinalhan na lang namin ng bigas na natapon para dito na rin sila sa malapit. Kaya dalawa pinapakain namin. Kalapati at saka mga pato. Yan. Ayan mga kaabos. Ito. Yan. Mamaya ubos na yung kinakain nila.
Ganda nga para itong pakainin ng bigas kasi said talaga, puro mamisik.
Yan. Oh, ayan oh.
No?
Kaya nga sabi ko, ay, sabi ko hindi ko na ano ito.
Kaya lang lunukin.
Ibalutin ko na lang para sa mga kalapati. Ayan oh. Ayan, meron din doon. Isang maliit doon. Ayan oh. Ayan. Ayan mga galing oh. Ayan, hindi talaga masayang mga kaabos. Kaya huwag ka talagang manghinayang kasi nakakatuwa. Parang tao din yan nagugutom. Nangailangan din sila ng mayroong magbibigay sa kanila ng pagkain. Ayan mga kaabos. Wow! Ay. Ano?
Ang mga buang, oh. Natulog na sa ibang ano, pato. Nanggukod itong buang, oh. No?
Nang away. Eh, ang dami na makain.
Hindi makain ng ano.
Bakit ganun?
Babae ata yung hindi maputi.
Walang hiya naman to. Bakit? Ay, may isa oh, napahalo. Ayun oh, pula ang ano.
Hawakan mo cellphone.
Nagtago lang. Oo, nagtago lang oh. Kasi takot. Ayun, kawawa naman. Baka busog na sila. Kaya ganun. Pag hindi na maubos, doon naman sa iba. Mamaya, magpasyal tayo. Tama na.
Ayan.
Ayun oh, meron nga doon padating eh. Oh. Banda doon. Iba pumunta doon sa damuhan. Ayan.
Gukod man.
Saan ba dyan ang manggukod?
Ano yan?
O dito, no?
Oo, kumakain iba ang sadya. Yan, hindi gukod na. Yan, balik na naman. Wala na buang.
Nagugutom siguro yun. Yan, oh. Ayan, oh.
Hindi nila katropa yan.
Hindi.
Hindi nila katropa.
Ayun, meron nga padating din, eh, oh. Ayun, oh. Ayun, padating, oh. Ayan, mga kaabos, oh. Kawawa naman.
Laki ng ibon yan.
Oo nga. Oo. Gusto niyan lumapit. Ayun, oh. Pula, pila ang tuka, pero takot. Takot siya.
Takot. May hawd-hawd din pala.
Isa na piso. Dalawang piso lang na parang nakita ko.
Oo. Mayroon doon ay yung dalawa.
Yan. Dalawa lang. Ayun, meron pala.
Meron.
Apat pala.
Kinakain siguro nila. Meron taga dumdum.
May taga-dumdum yan. Kasi sila ang baboy
Ayun oh, gagukod oh.
Kaya nga.
Tarantado yung
Oo.
ang layo. May hawd-hawd oy. Tarantado ay. Ayaw niya na mayroong ano, kakain na iba. Kasi iniwanan na lang niya dito.
Hindi mayroon siya kumakain.
Kaya nga, siguro ibang sadya niya.
Lalaki nga yan.
Mang-away siya. Yun, tayo na mga kaabos. Kasi nagsawa na pag ano ito ay, wala na namin sa bigas.
<laughs>
Ubos. <laughs>
Laro na sa pan.
Ayan mga kaabos. Ang bigas namin dala, ubos. <laughs> Ayan. Doon tayo, lakad tayo. Papunta ron. Asus, ito namang aso. <coughs> Ayan. Ikaw naman daw. Ako magbitbit nito. Dito tayo kay baka sabihin ng mga tao, kinukunan sila. Asus, lumipas naman itong isa. Hindi natin pato dito.
May mga tao nagdumdum manguha ng itlog. Alam na alam nila kung saan ang itlog. Kasi swerte lang ang nakalapos eh.
Mabas ko yun.
Ay, oo eh.
Layo.
Tapos, sila nakakalam eh. Tingnan mo sa Las Arenas, maraming mga sisiw. Kasi wala na eh.
Siguro yung mga kunyari maglinis-linis ba?
Ay, oo eh.
Para alamin nila kung saan yung mga ano.
Klaro.
Na para alamin nila kung saan yung mga ano. Tayo dito. Dating mga kaabos ng ano, alas 8:30. Hatid na namin ito ang cellphone kay Adit. Kasi, ano, kukunin naman namin ang isang cellphone para sa pag-vlog na naman ng panibago. Yan. Ito, ang likod ng ano, sa ano Aming tinitirahan. Diretso yan. Mga ilog. Dito. Diretso yan yung mga kanal-kanal na yan. Yan, oh. Wala na ngayon mga pato.
Nandun sa kabila.
Nangatulog na.
Ah, nandun sa kabila sila.
Pumupunta na sila sa kanilang ano, pagdating ng ganitong oras. Kaya, ito talagang sinadya nila itong mali, ano lang ang tubig. Sinadya nilang ikanal talaga kasi na yung cactus, oh. Ganyan na lang. Puro tinik lang.
Buhay na buhay eh. Yan, ano, nandiyan sa bato. Nagtungtong sa bato. Tama naman ang cactus ha. Buhay oh, sa bato lang nagtungtong.
Eh, gano'n naman talaga yan.
Wala nga eh.
Ano yan, matibay yan eh.
Yan lang nabubuhay sa bato saka sa ano eh, disyerto.
Sa disyerto.
Tapos ang ilalim daw niyan may tubig.
Kaya nga yung iba nauuhaw, umiinom eh.
Oo. Diyan lang kumukuha ng ano, tubig.
Piga sa bibig.
Oo. Ah nga eh. Sugba mga subande kinakain. Sugba. Ulatan lang. Sugba nila. Buhay eh, tao sa cactus. Ah nga eh.
Ano ba yung parke dito? Ito ba yung nilaruan nilang, ano, Binsoy?
Gabinsoy.
Dapat. Ang tayo.
Dito nagpaparke ang apo namin, si Gavin. Dito pinaparke sa mga magulang. Ngayon hindi kasi andun ang pinsan niya si Lucas. Alagaan sa nanay ni Gavin kasi may trabaho ang dalawa. Mga magulang.
Cute ng mga bata eh.
Kaya walang parke ngayon si Gavin. Kita mo, dami mga bata. Yan ang papalit sa atin eh. Yes. Sila ang papalit. Mga matatanda, mga matay na sila naman ang ano. Sus. Kaya nga, mahal sa gobyerno ang mga bata. Hindi dapat pabayaan dahil yan ang papalit eh sa mga matatanda eh. Ngayon, ang natuto naman din ang mga estranghero nga manganak lang ng isa dalawa. Parehas naman sila sa kanila. Yun na nga. Yan. Uy. Yan ang hindi lang nasakyan ang patakaran sa gobyerno.
Kita mo, pag bumubuto nga tayo kasama ang mga anak natin. Nakangiti nga ang mga ano, ang nagbabantay sa botasyon. Uy, kaya rin sinasabi ni Ahing, wala magagawa. Aba,
Ah, gabi na.
huwag kayo matakot.
Alas 8 na ng gabi. Ayan, yung mga daanan doon sa gitna. Diyan yung ibang mga estranghero nagtatago, natutulog. Gala-gala lang sila ng sarili nila. Hindi ako matulog sa mga ganyan, kaya nakakatakot.
Hindi ko talaga makalimutan. Kaya nga sabi nga natin, tama nga si Nanay Paul. Huwag ka matakot, sabi mo ka ano. Bakit ka matakot?
Doon tayo, Isabel.
Pabayaan mo siya. Pag sabi niya, tumawag ng pulis, sabihin mo, sige, tumawag ka. Utusan mo pa. Sus, sa dami ninyo.
Urong tayo doon, doon. Kanan mo. Punta tayo doon?
Hindi na.
Kuhanan mo lang. Videoan mo lang, gano'n. Ayan. Diretso. Tawid tayo.
Ito mga kapos, daanan ng bisikleta. Yan. Daanan ng bisikleta ito mga kaabos. Iba ang daanan ng kotse. Yan, oh. Yan ang paliwanag ko sa inyo nung una. Tapos dito mga kaabos, daanan ng tao. Ayan oh. Ayan oh. May mga tao naglakad. Yan. Kaya maganda talaga ang lugar dito sa Espanya mga kaabos yan.
Haba niyan doon.
Daanan ng mga tao. Bukod ang daanan ng bisikleta sa kapatinete. Ito. Walang taong dadaan dito.
Yan, may bisikleta.
Kundi yan, yan oh, bisikleta oh. Patinete sa bisikleta dito ang dadaan. Yan. Iba. Ito naman sa kotse. Iba. Yan ang sinasabi ko sa mga kaabos na pagkaganda sa lugar dito. May sariling daanan ang tao, may sariling daanan ang bisikleta. Hindi pinaghalo. Nakabukod din sa kotse ang daanan ng bisikleta dahil kaya walang disgrasya dito. Nga nasagasaan sa kotse, wala.
Redentor. Tapos nandoon, Santa San Nicolas at saka Santissima Trinidad.
Pagkaganda sa lugar dito mga kaabos. Saka mahilig sila dito sa rotunda mga kaabos. Oh. Yan oh, ikot oh. Wala nagta-traffic. Oh. Pag pumasok ka, yan, rotunda, paikot yan. Kung saan ka liliko, saan ka papasok ka kalye. Dito, oh, stop. Yan, umikot oh. Yan ang kaganda dito mga kaabos. Ayan, oh, tumigil siya oh. Mauna ito. Oh. Basta na pumasok ka sa rotunda, mauna ka talaga mga kaabos. Ganda dito. Walang pulis, walang ano.
Bigayan sila. Basta bawal talaga. Kaya mag-aral ang mga tao dito driving eh, kasi para isinyal, i-ano nila, ituturo ang dapat gawin sa mga driver. Hindi katulad sa atin mga kaabos, tatawid ka lang sa daanan ng tao, pepet, ano, sibatuan ka pa. Tatakbo ka pa. Takot ka masagasaan, pero dito hindi.
Patay mo na nga yan muna.
Titigil talaga yan. Yung tulad ito, oh, daanan ng tao. Tigil talaga sila. Kahit presidente ka pang dadaan, kakutsi ka. Yan ang kaganda dito mga kaabos.
Ito na kami mga kaabos, nag-iikot. Bawat kalye. Kasi para ano, para ma-exercise ang mga tuhod, hindi na kami lalayo. Kasi paggabi na rin eh. Ayun oh. Mga kaabos. Ayan. Ganda ng bulaklak doon mga kaabos. Oh, yung pula na yun. Ayan.
Bueno, mga kaabos, magkita-kita muli tayo sa susunod naming mga videos. At pagabi na, mga kaabos. Nais na rin namin umuwi at kami ay magluluto na rin ng, ewan ko kung magluluto o yogurt na lang, tsaka kung ano kakainin. Sa akin, sapat na sa akin ang uminom na ako ng gatas o kaya kape. Yan. Yan, mga kaabos, malapit na kami. Dito na namin ihatid ang aming mga videos. Si Chatas man lagi ang aming tagapag-edit nito. Thank you very much, mga kaabos. Good evening dito na sa amin.